So yun mga sir, welcome na naman sa panibago nating video. Magandang araw sa inyong lahat. Isang mixing video lang mga sir. Quick quick review lang natin tong Fazzio 125 na classic. Bagong labas ng motor na mga Mio. Pambabae ito mga sir. So titignan natin kung ilan yung kayang takbuhin ng mga ganitong motor. Bali 125 to eh. Fazzio 125. Tignan natin ulit kung ilan yung top speed niya mga sir. Bali simple lang pala tong motor na to mga sir, pero naka digital speed meter na siya oh. Ayan oh. Digital speed meter na siya mga sir. Meron na rin siyang orasan, tapos nakikita na rin yung battery niya. Ito yung fuel gauge niya. Speed meter, naka-eco din siya mga sir. So mababa lang tong motor na to mga sir. Talagang pambabae siya. Siyempre alam niyo naman yung mga babae maliliit. <laughs> So subukan na natin i-top speed to mga sir. So malakas yung arangkada niya mga sir. 49, 50, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 88, 88, 88, 89, 89. So 89 lang mga sir ang tinakbo niya. <laughs> So okay na rin yun. Mabilis-bilis na rin yun. So mabilis-bilis na rin yan para sa mga babae, kasi pambabae naman tong motor na to eh. <laughs> Tsaka pang daily use, tsaka pang malengke ganun mga sir, maganda to. Try pa natin isa. Try pa natin isang beses i-top speed mga sir. So try pa natin dito mga sir. Try pa natin i-top speed.
So malakas talaga yung arangkada niya mga sir. 55 agad oh. 65, 70, 77, 78, 80, 85, 87, 90, 93, 94, 96, 97, 98, 99, 100 mga sir. 100 tinakbo niya. Kaya niya naman sumagad ng 100 mga sir. So lalagpas pa siguro ng 100 to mga sir kung yuyukuan ko pa. <laughs> Medyo hindi ko na siya inuyukuan eh. Eh ganun. Ganun. Pero try pa natin isang beses mga sir. Pabalik. Try pa natin ng pabalik mga sir, isang beses. So tinakbo niya 100. So isa pa mga sir. Lakas talaga ng arangkada niya mga sir, 75 agad oh. 80, 85, 90, 92, 93, 95, oops, 96, 96 mga sir. Kaso may motor na ano, sidecar na, ay NMAX na naka sidecar mga sir. <laughs> Tibay oh. Tibay ni sir mga sir oh. Ay, pangarap ko lang yung motor na yan pero sinasidecaran lang nila. <laughs> Ganda mga sir oh. Ayan oh. So una yung tinakbo mga sir, 89, tapos kanina 100, tapos ngayon 96. Siguro lalagpas ng 100 plus to mga sir pag yuyukuan. So tama na yon, okay na yon mga sir. Kasi hiniram lang natin tong motor ba, <laughs> maragrag naman na natin eh, kabago-bago. <laughs> So mabilis siya mga sir, aabot siya ng 100 plus. So bali hiniram ko lang tong motor na to. May-ari pala nitong motor na to si Miss MJ, MJ Atchico, Maria Jesus Atchico yata yun mga sir, pangalan niya. Pero for short, MJ na lang. So thank you sa kanya dahil piniram niya tong motor na to mga sir.
So hanggang dito na lang yung video natin mga sir. Salamat sa inyo. Huwag niyo na rin kalimutan mag-subscribe mga sir at mag-like at mag-comment na rin kayo dyan sa ibaba kung ano ba yung gusto nyong motor na ipatop speed sa akin. Basta meron tayong <laughs> mahirap na motor. Wag lang yung mga higher CC, yung mga 1000 cc, mga ganun mga sir. Wala tayong tropa na may ganun motor. <laughs> So mag comment down below lang kayo dyan mga sir kung ano pa gusto nyong patop speed na manghihiram tayo ng motor. <laughs> So yun mga sir, thank you sa inyo. Huwag niyo na kalimutan mag-subscribe mga sir. Thank you sa inyo. Hanggang dito na lang.